Nindutas hangin eh.
Presko, gikan gina. Presko pang hangin. May okay lang ni agian.
Wala pa gyud. Gikan sa dagat.
Ay, Ginoo, panag-agi sa mga pigere, nursery. Kasi nga nang nursery sa manok.
<clears throat> Giduka man ko eh.
Ay, buhay.
Matulog sa ako.
Gahapon nga nag-holiday ko pinalitay sa mais mo.
Ning adlaw sa Pasko nga miabot.
Ano may kasada ko.
May jutay kong gasa kanimo bisan di takus.
Pero ko itong radyong gamay dire.
Magpalit man kog kuan kanang TV nga Smart TV.
TV, smart.
Parang ma nakay kuan lingaw manood kag kuan Pugong Biyahero.
<laughs> Mga dato na sila, sige tagtanaw ng mga dato na.
Kuan naman ihatay, di man siya ganag cellphone.
Di ko ganahan sa cellphone. Kato mag-cellphone na gamay. Tawag.
Naalig kay dako kasi.
Sus, karon kay ingon sila sa iling niya. Pagpait ana pa, ang ako na gamit man kaayo ni kung magseminar. Kay tan ko to seminar diha sa kuan sa family life, daghan kaayo. Ato taga-tabi nagtambong ana-ana ra man gawa sa Budsol. Titkan.
Ikaw kay ba ka? Kudak.
Ay, dali na mahibaw ang basta na kuan. Magkatong ka lang.
O di ka na magkopya.
Di na. Kanina lang kung
Nga miabot.
Kuan ka rito, mag-record. Mo pwede mo
May jutay kong gasa kanimo bisan di takos.
Okay na na.
Lako'y bulawan sarang ikagasa. Kwat ko'y pulong nga wa malitok sa uban.
Biyernes sinog no?
Kining akong awit, kabus na kong awit, hinatag sa langit.
Pagkuan doon sa Berhen, doon na ra bagitay amutan sa Berhen.
Nyet.
Makaas ba?
Oh.
Kaya ba na, di ba ba
La sa una kay daghan kay ko gipahimong kuan. Tarpaulin.
Kamusta karon?
Wala na may nanguan, wala na may nang recruit.
Tarpaulin dong, oy, kaya sa mga palit ang mga nila sa mga batan.
Daghan namang dato sa Makaas eh. Daghang dato sa Makaas.
Sponsor kaya nga grabe naghanap at hapon ang point ng carbon.
Adto tas mga kuan. Okay. Kaon na dong. Wa pa kay kaon-kaon dong. Nakatulog ako kasi sobrang ganda. Sobrang presko ng hangin dito, day. And then pumunta ako dito kasi magpaano na ako ng tubig at saka naputulan kami ng kuryente. Buti na lang nandito ako kasi naputulan ng kuryente, day. Ayan, pinapunta ko dito si Titing para bayaran yung kuryente. Kasi mag-install na sana ngayon ng bintana ng mga jalousie. Kaso lang, walang kuryente. Kaya, very timing na pag balik ko dito, day, ay na-solve yung problema sa kuryente. Nagpunta ako dito kasi nga para sa tubig. I-install na yung tubig kasi isa yon sa mga pinaka-importanting component sa isang bahay, ang tubig. Kahit walang kuryente, basta may tubig. Tubig is very important to us. Di ba? <laughs> So, maganda ang ano dito, maganda ang hangin dito. Kasi talagang hindi siya malamig na malamig. Compare doon sa bukid na talagang sobrang lamig, day. Lalong-lalo na papasok na yung December. As in dito, ayan oh. Kailangan nating mag-inarte. Oo, kasi para maiinggit. Yung kailangan mainggit. Ah, ah. At siguro, anong tawag doon? Acting lang naman arte ko. Eh, hindi naman totoo na maarte ako. Ang importante, meron akong million dollar view. Di ba? Meron akong million dollar view. At deserve ko na mag-inarte. Hala, Ma'am Giada Gabriel. <laughs> Okay.
Ma'am Giada Gabriel, pupunta ka sa Katmon, ma'am, go. Punta ka dito, Ma'am Giada Gabriel. Paano pupunta dito, Ma'am Giada Gabriel? Is very, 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 very madali lang. Marets Aplicador. Raquel Barrera, hello. So yan po yung aking simpleng bahay kubo na take note, kailangan kong mag-inarte kasi itong bahay na to, hindi ito sa akin, day. This is a sponsored house. <laughs> Sponsored house by Ate Ems. So ayan, tapos na, day. So kahit hindi ito sa akin, day, masasabi ko na sa akin pa rin to. Kasi this is a gift. Hi, Mochi Chupeco, kumusta? Mochi Chupeco, Chong Regine, hello, Ma'am Chong Regine. Ma'am Chong Regine, I will give you a gift. For the gift. Kasi mag-harvest ako later ng mga talong. Mag ano ako dito, mag first harvest ako. Kasi ang mga talong dito, day, ang dami ng bunga, day. Ayan. Hi, Mami Villarreal Kema. I-harvest ko to later. Dadalhin namin sa bukid. Ah. So, ayan. Of course, I deserve na kailangan kong mag-inarte. I deserve na kailangan kong magiging OA. Kasi this is my vlog. <laughs> So, ayan, no. Ang Mami Villarreal Kima, bigyan kita ng gift. Ang talong na ang daming bunga, oh. Rene de Galicia, wow, go Ma'am Giada Gabriel. Tapos punta ka sa amin. Ah, Ma'am Giada Gabriel. Ma'am Chong Regine, thank you always, Ma'am Chong Regine. Los Manala sa Silo. Lo and Fiesto Felipe, ang dami mo ng bahay. Hindi man ito sa akin mga bahay, ma'am. Oo. Kung hindi ko kayo nakilala lahat, or kung hindi kayo nanonood sa mga videos ko, ma'am, kayong lahat, oo, kahit sinasabihan ako ng iba dyan na arte, hindi ako magkaroon ng ganitong mga bahay, ma'am. Kasi ito mga bahay na to, ma'am, ito, lalong-lalo na ito, regalo lang ito sa akin. Yes, at mag ano ako, mag-reveal ako kung magkano lahat ang naibigay ni Ate Ems para sa budget ng bahay na ito. Eh, di ba? Gusto ko talaga ang mga ganitong bahay. And that's my mother. My mother is very mothering to me. Mary Ann Leong. Hello, Ma'am Mary Ann Leong. And then, mamaya na ako mag gasto reveal kung magkano lahat yung nagastos ko dito. Oh, magkano lahat ang nabigay ni Ate Ems. At saka, meron din akong nagastos dito kasi, tawag doon, ako ang gumastos sa pagpakabit ng kuryente. Kuryente, ang sa akin, kuryente lang at saka tubig.
Ang the rest, Ate Ems na. Yung mga talong, oh. Daming talong, day. Talong, daming talong. At syempre, once again, hindi ito mangyayari ang mga ganitong bahay <coughs> kung hindi ko kayo nakilala lahat. <coughs> Kung hindi ko kayo nakilala sa social media, wala akong ganitong bahay. Kaya malaking malaki ang utang na loob ko sa social media. Kaya as much as possible, transparent yung reporting natin sa lahat ng mga bagay-bagay. O, tingnan nyo ang view, day. That is called the sea view. Dagat yan. At this is my proposed vegetable garden kasi ang lupa na to sa akin to hanggang doon sa highway. Kasi dyan sa baba, highway na yan. Ma'am Rene de Galicia. Highway na yan dyan. Ang kasunod ng highway ay dagat na, day. So itong area na to, dito ako magga-garden. At ang garden na to ay tatawagin kong garden sa usa ka bayot. Okay, so I will tour you. <clears throat> I will tour you. So ayan. Eh, di ba? Ang ganda ng dagat, day. Na masasabi mo talaga, dagat ba yan? Ay, hindi dagat yan. Ilog yan. Char. <laughs> Ay, di ba? So, ganon. At dito, makikita mo dito na talagang malapit na siyang matapos, day. So mag-ano ako, mag house tour ako mamaya. Oo, mag house tour ako mamaya. Pero i-video ko lang. So ayan. Ang gusto ko dito is talagang ang gusto ko sa bahay na to, ang design nito, ako yung naghanap ng design. Gusto ko Pilipinong Pilipino. Pilipinong Pilipino yung style ng bahay na kahit maliit lang siya pero matibay. Oo, kaya ang pag ano nito, ang pag build nito or ang paggawa nito ay ipinaano ko kay Tatay Junior. So, ano yan, ang tawag niyan ay mga manok yan sa kabilang lupa. Marami silang manok. Siguro marami din silang itlog. So, yung mga itlog na yan, bibilhin ko in times pag nakatransfer na kami dito. So, Ayan. This is my little veranda. So dito ako uupo. Dito ako uupo habang pinapanood ko yung dagat. At ano ako, lalanghap ako ng preskong hangin galing sa dagat. So, maggastos reveal ako pagkatapos na lahat-lahat. Basta ang ginastos ko lang sa sarili kong pera is yung sa kuryente at sa tubig. Pagpa-install ng kuryente at pagpa-install ng tubig. The rest ay kay Ate Ems na po. Okay? So itong lupa ko na to, this is 500 560 square meter papunta doon sa highway. Oo. And then, yung boundary nito, dito lang. Dito lang sa, hindi na to sa akin eh. Itong jackfruit na to. This is not for me. Sa kabilang ano na yan. Sa kabilang lupa na yan. Doon na yan sa kanila. Yung lupa ko hanggang dito lang sa may niyog na to. Yung niyog na yan, hindi na yan sa akin. So hanggang dito lang, hanggang dyan, papunta doon sa kalsada. Yung kalsada na yan, hindi yan sa amin. Iba ang may-ari na din dyan. So itong area na to, malaki ang aking garden, vegetable garden. Malaki-laki pa ang aking vegetable garden. And then, ang kagandahan dito is overlooking. Ayan, dyan, highway na yan dyan. At saka, ang aking bahay. So, ayan. Yan na po yung aking bahay kubo. Courtesy of Ate Ems, Kuya Dels, and family. Yeah, thank you so much. Tapos, dyan ko ipalagay ang solar sa puno na yan. Kasi yung puno na yan ay matibay pa naman yan. Oo. So yan lang muna for now kasi pupunta muna kami sa magbabayad kami ng kuryente. Kasi ang kuryente dito ay pinutol kasi hindi po nabayaran. <laughs> Kahit 30 pesos lang yung kailangan bayaran, yung bill namin, yung bill ko, 30 pesos lang, pero hindi nabayaran sa tamang panahon, so pinutol. Kaya babayaran ni Titing later. Okay? So yan lang muna for now. Thank God today, hindi umulan. So ibig sabihin, tuloy-tuloy ang ating... Babalik pa kami sa bukid later. Babalik pa po kami sa bukid.
So, ayan. Tawag doon. Dumating kami dito mga ano, mga 10 ng umaga. Pagdating dito, pahinga muna ako, nakatulog ako dahil sobrang yung hangin kasi dito hindi kagaya sa bukid na sobrang lamig. Dito, yung hangin dito, katamtaman lang, may lamig siya na hindi ganun kalamig. Hindi din ganun kainit. Yun yung gusto ko. Oo, na makahinga ako ng matiwasay, makahinga ako ng mabuti day. So, that's it muna for now. Kasi, iano ko muna kung saan ko itanim yung aking jujube. Oo, day. Jujube na des. Kasi kailangan kong magtanim ng Joe Vey. Okay? So, sisikapin ko na itutour ko kayo doon sa loob, pero hindi ako sure if sa loob may ano ba, may signal ba. So, yan lang muna for now, no? Pinapakita ko lang sa inyo na talagang I will share this to you para makita din nila ni Ate Ems. So, malapit na talaga siyang matapos. Ayan, no? May ano na, may varnish na. <coughs> Ang interior na lang. Ang interior na lang ay kulang pa ng <coughs> pintura. So, kailangan pinturahan para mas lalo siyang kumintab. So, yan po yung view. That is the view here. Talagang sobrang ganda. At talagang overlooking din sa dagat. Doon sa aming bukid, overlooking sa bukid. Yes. Dito naman, overlooking sa dagat. So, at least, meron kaming choice. Kung gusto namin ng overlooking sa bukid, pwede kaming aakyat sa bukid namin. Yes. Kung gusto namin overlooking sa dagat, pwede kaming pumunta dito para panoorin ang overlooking sa dagat. O sige na, that's it for now muna. Kasi, anong oras na? So, hindi ako papasok kasi nga, walang ano dyan, walang signal dyan. Yan, kumain sila, galing sila natulog. <laughs> Napagod. <coughs> Napagod sa biyahe. <coughs> <coughs> So ito yung ano, ito yung sala at saka kusina. Isang ano lang. So ang gusto ko sa tiles is brown. Kaya ayan, brown. At ang gusto ko sa pintura is kagaya doon sa aking greenhouse. Gusto ko green, gusto ko yung pintura dito kagaya doon sa greenhouse na brown yung tiles, tapos yung mga ano, yung mga dingding ay green, apple green, tapos yung ano, yung kesame or yung ceiling is white. So hindi ako akyat doon sa ano, sa kwarto kasi walang signal doon, mawawala yung signal. Matatapos o ma ano, ma-stop yung ating ano, yung ating live broadcast. Rini Galicia, maganda naman ang place mo. Lalo na kung maayos na mabuti. Yes. So, anuhin lang natin, no? Hindi lang natin madaliin. Dahan-dahanin lang natin para hindi tayo mapagod. So, ayan. Daming manok dito, day. Nakusa lang silang aakyat. Ayan, oh. Yun, mga manok, di ba? Alam na des kung anong gagawin natin yan. Papakainin, pinapakain ni Boss Stephen. <laughs> Catherine Gonzalez, nakita ko si Mother. Rosalie Ramelo, ang ganda dyan ng house mo. Yes, masasabi ko na maganda yung pwesto. Maganda yung pwesto. So, ang daming manok, day. Venetia Vlog, hello. Red Charel. Ate Cha, patanggal mo ang bato. Actually, itong mga bato na to, hindi ko na to ipapatanggal. Pina-file ko na po yan. Kaso lang, pinastop kasi hindi pa pala sa akin yung bato na yan. Magpapaano pa ako? Magpapaalam pa ako sa may-ari ng bato na yan kung ibibigay ba niya sa akin or papabayaran niya. So, yung bato na yan, dyan na lang yan. If gusto niyang pabayaran sa akin, magbabayad ako. Mas mabuti, ibigay na lang niya. So, yung bato na yan, dito na yan, pina-file ko na po yan. Pina-file ko na sa kanila. And pag okay ang may-ari ng bato na to na ibigay niya sa akin, ay ipapasemento ko na to dito para magiging plain. Para hindi na siya lubak-lubak. At para makaano na ako dito, makagawa na talaga ako dito ng aking official vegetable garden. Ah, di ba? So that's it. That's it for now. Ina-update ko lang kayo. Kasi ang aga kong gumising kanina, sobrang aga kong gumising kanina, day. Gumising na ako mga alas 4:30 pa. 4:30 pa ng madaling araw. Tapos, nag-ano na ako, Nagsaing na ako ng kanin kasi nagbaon kami para makatipid. At nag-ano na ako, nagluto ako ng ulam para ulam nila. Oo, so yun yung ginawa ko kanina. Ang aga kong gumising para maaga din kaming makarating dito at nang sa ganon, maaga din kaming makabalik mamaya sa bukid. Kasi syempre, babalik pa ako sa bukid ay. Kasi for me now, bukid is the bukid na des. Di ba? So dito, nakausap ko na ang may-ari ng garden na yan na pag nandito na kami, wala na akong problema kasi sobrang lapit lang. So pupunta lang ako sa garden nila, pipitas ako ng mga preskong gulay at babayaran ko syempre. Kailangan mong bayaran. Kasi nga, ibibenta nila yun. So, marami ditong sili. Ayan, mga sili yan. No, di ba? Wala na akong problema dahil maraming okra, patola, talong, alugbati, malunggay, sili. Yan yung, at saka meron pa sila ditong ampalaya. So nandito lang sa gilid ng aking munting bahay kubo. O, di ba? Ah, okay. So once again, maraming salamat po sa inyong lahat, no? At syempre, maraming salamat kasi nga, kung hindi dahil sa social media, hindi ako nagkaroon ng ganito. Yes, Day. Kasi I am super happy kasi itong bahay kubo na to, regalo po ito galing sa isang generous na aking sponsors na si Ate Ems and si Kuya Del and family na taga Manila sila pero lahat ng pamilya nila naka-base na ngayon sa London. Ah, di ba? So ayan, simpleng-simple lang yan. Yan po ang napili kong design ng bahay na yun po napili ng design na gusto ko. Kasi nga, Pilipinong-Pilipino ako and I want this kind of house kasi nga, pag makakita ako ng ganitong bahay, talagang maalaala ko yung kabataan ko. Ganito talaga ang style ng bahay namin dati. Simpleng-simple lang. Pero matibay. So yun, ang daming manok day. Daming manok. So alam na des. Alam na des, mga manok. Ah, ah. Ayaw ko lang <laughs> sabihin. Di mga manok yan sa kabila nila ni tatay. So, yung mga manok na yan ay meron din silang mga itlog. So, siguro, ang mga itlog nila, since they are free range chicken, baka ibinibenta din nila yung mga itlog. So, why not coconut?
Bibili ako ng mga itlog nila. Okay? So yan lang muna for now, no? Ang kagandahan dito is, ang isa sa mga habol ko dito is ang preskong hangin galing sa dagat. Yes, and I love that. And I need that to that. Okay? So yan lang muna for now. Once again, I am presenting to you ang bahay kubo na bigay sa akin ni Ate Ems and ni Kuya Dels. Malapit na pong matapos. Bye! Bye! Thank you so much. Ay, mag-harvest pa pala ako, day. Mag-harvest na ako ng talong. Ayan, oh. I-harvest ko yan later. Bye! Thank you so much. Huy, Nimpa. Ikaw, Nimpa, ha? Block muna natin si Nempa Punsalan. Ayan, na-block na po si Nempa Punsalan. Bye! Thank you po. Maraming salamat sa inyong lahat. At mag-ready na rin kami para babalik na sa bukid. Okay? Bye po. Bye.